Kuya! Kain tayo.
Kain? Anong oras na? 12:30 na lang gabi, oh. What? Kakain pa.
Kain tayo.
Lintik tong isa na to. Ano kakainin natin?
Kikiam tsaka fishball.
May kikiam ba?
Mm, sa freezer.
Ikaw magluto.
Sige. Kakain ka ng sunog na ano.
Kaya mo yun, tuturuan kita.
Sunog na iluto.
Oh, andyan pa si Ate Ella mo, tutulungan ka. Oh. <laughs> Alas 12 na kasi kakain pa. 12:30 na.
Kain tayo.
No, totoo. Tutulog na, oh. Ikaw, eh, naglalaro ako dito, guys. Oh, naglalaro akong Grow a Garden. Oh.
Gising pa siya, Guys.
Tara na. Bilisan na lang natin lutuin yun.
Yung fishball din yata pwede yun. Kikiam lang.
Ah, kikiam lang. Okay, sige. Oho, oho, oho. Anong oras na, luluto pa tayo, guys. Natin. Okay. Kikiam. Uy.
Nakalock yung pinto.
<sighs> Sabi ko siya magluto. Umalis. Oh? Ay, nakong bata to. So, defrost muna natin to. Gamit to. Gusto ko pa rin siya iluto sa mantika. <laughs> Para hindi healthy. <laughs> Yun, okay na, guys. Lang. Lagyan natin to dyan. Okay na eh. Kunin natin. Init. Init. Yan na siya. Hindi ko alam. Ay. Hindi ko alam kung lulutuin pa ba ito. Matigas pa. Natin. Lutuin pa natin, no? Lagyan na natin, guys. Okay na to.
Ayos ah. Ah. Sabi ko ikaw magluto. Ang galing.
Dapat ikaw, very good ka.
Yeah. <clears throat> Ayun na ang gagawin niya, kakain na lang. First bite.
Tinidor!
First bite na. First bite.
Apakainit!
Init na. First bite. Sige, kaya mo yan. Uy, sarap.
Yummy.
Yummy. Ayos.
Very good.
Alauna na oh. Galing. <laughs>
Yeah. Yeah.
Oh.
Tingnan mo, double, doble, doble. Kain ng kikiam, maglaro ng Roblox habang nanonood. AFK.
Lakas ah. Adik. Adik na to guys. Ayun lang guys. Thank you sa pagsama. Kung umabot ka sa part ng video na to, huwag makakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys.